Habang pinupulot ni Marife ang class picture na nahulog, may kakaibang lamig siyang naramdaman sa kanyang palad. Tila ba ang larawan ay may iniwang presensya. Paglingon niya ulit sa likod ay nawala na din yung hugis bata na anino. Itinabi niya ang larawan sa loob ng kanyang field bag, kasabay ng mahinang buntong hininga. Kailangan niyang tuklasin kung sino ang batang ito. Nagpatuloy siya sa pag-ikot sa gusali. Tahimik ang buong lugar, tanging ang tunog ng kanyang mga yapak sa sahig ang umalingangaw sa pasilyo. Ang mga silid-aralan ay may mga sirang pinto. May ilang may nakasampay pang kurtina na unti-unti nang kinakain ng panahon. Sa bawat silid na madaanan niya, ramdam niya ang presensya ng mga alaala, mga tinig ng nakaraan na tila nakasabit pa sa hangin. Hanggang sa mapukaw ang kanyang pansin ng isang silid sa dulo ng ikalawang palapag. Sa pintuang kahoy na ito, may nakapinturang maputlang sulat. Room two B, huwag gisingin. Napahinto siya, ang kanyang pakiramdam bilang mamamahayag ay kumakalabit sa kanyang isipan. Bakit may ganitong babala? Sino o ano ang dapat gisingin? Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto. Kumalabog ito ng kaunti, dahilan upang bumagsak ang ilang alikabok mula sa itaas. Pagpasok niya, sumalubong ang matapang na amoy ng amag, luma at sira-sirang mga armchair, at isang napakakapal na katahimikan. Hindi ordinaryo, kundi nakakabinging uri ng katahimikan na tila binabantayan ka ng lugar mismo. Sa pisara, may nakasulat sa puting chalk. Luma na ngunit malinaw pa rin. Sancta, nasaan ka na? Binasa niya ito sa isip. Sancta? Bulong niya. Isang pangalang hindi na karaniwan. May bigat, may misteryo, may lumang tunog na parang pangalan ng isang santa o isang nilalang sa panahong matagal nang lumipas.
Lumapit siya sa lumang teacher's table. Nakasalansan ang ilang lumang libro. Ngunit may isang bagay ang tumambad. Isang notebook. Nakabalot sa telang kulay kahel na may mga bordadong bulaklak. Halatang pag-aari ng isang batang babae. Binuksan niya ito. Sa unang pahina naroon ang pangalan, Sancta Veneracion, Section two B. Ang panulat ay likas ng isang bata. May mga simpleng guhit ng bituin, bulaklak at mga pahinang may entries. Ako po si Sancta Veneracion. Sabi ng guro namin, kami raw ang huling klase dito. Pero ayokong umalis. Kasi may tinig akong naririnig tuwing hapon. Minsan, nagpapakita siya sa bintana. Nakangiti, gusto niya raw akong manatili. Ngayon, wala na ang mga kaklase ko. Umuwi na sila pero ako naiwan at ayokong matulog. Napasinghap si Marife. Ramdam niya ang paglalakad ng malamig na hangin sa kanyang batok. Maya-maya, mula sa dulong bahagi ng silid, may narinig siyang munting halakhak. Mahina, paunti-unti pero malinaw na halakhak ng isang batang babae. Ngunit walang ibang tao sa silid. Lumapit siya sa isang sulok. Naroon ang isang maliit na upuan. Mas maliit kaysa sa karaniwan. Sa ibabaw nito ay may pares ng lumang sapatos na itim na may strap. Maingat na inilagay parang inihanda sa pagbabalik ng isang bata. Sa ilalim ng sapatos may pangalan. Sancta V. Nang ilipat niya ang kanyang mga tingin sa bintana, bigla siyang napatigil. Naroon ang isang batang babae, mahaba ang buhok, maputla ang balat, at nakasuot ng lumang uniporme ng Don Ricardo High School. Ito yung nakita niya sa picture. Nakatingin lang ito sa kanya, direkta at walang emosyon ang mukha. Mabilis na lumabas si Marife sa silid. Nanginginig ang buo niyang katawan at hingal na hingal pagkarating sa pasilyo dahil sa pagtakbo. Sa kanyang pakiramdam, parang kulang pa yung hangin na nalalanghap niya. Maya-maya pa ay dumating si Mang Celso na sumalubong sa kanya noong marinig na may kalampag bigla sa taas. Okay lang po ba kayo, ma'am? Ano pong nangyari? Tanong nito na halatang nababalisa.
Manong, may nakita akong isang batang babae na nakalutang sa labas ng bintana. Bigla na lang naglaho. Parang siya yung binabanggit sa sulat sa pisara. Ang kanyang pangalan ay Sancta. Halos hindi makapaniwala si Marife sa binibigkas niya. Napayuko si Mang Celso. Sancta? Narinig ko na din yung pangalan na iyan sa mga kwento rito. May isa sa mga estudyante dati na nai-record sa paaralang ito bago ito isinara. Siya ay si Sancta Veneracion. Nawala siya isang araw ng Hunyo taong nineteen siyamnapu't siyam. Bigla na lang siyang naglaho at walang nakakita sa kanya. Tanging naiwan lang dito ay yung sapatos niya at notebook na nakalagay sa silid-aralan. Pero wala ni sino man ang nakakita sa kanya na lumabas ng paaralan. Baka po dinukot o tumakas, tanong ni Marife. Hindi din daw, sagot ni Mang Celso. May mga usap-usapan simula noon na bigla na lang daw siyang nagpapakita. Sa mga bintana, sa hallway, sa salamin, pero sa malayo lang at hindi siya lumalapit, na parang may hinihintay. Anong ibig niyong sabihin, Manong? May paniniwala ang mga matatanda rito na si Sancta ay hindi tuluyang nawala, na baka hindi siya makaalis. Baka may pinipilit siyang sabihin sa taong pinapakitaan niya. Sa puntong iyon, naramdaman ni Marife ang paggalaw sa loob ng kanyang bag. Mabilis niya itong binuksan at pagkatingin ay dahil sa class picture. Kinuha niya ito pero may napansin siya sa likod ng larawan. May bagong sulat kamay na hindi niya nakita kanina. Marife, tulungan mo ako.